Pero marami akong kaibigan na partners, depende rin.
Pero meron na po ba kayong kaibigan na nakaaway niyo because of business?
Ayun.
Meron, meron din. Talagang partner.
Ayun nga, may tanong lang ako
Artista po ba ito?
Hindi naman, hindi.
regarding that. Regarding that question, na sinabi niyo gano'n na parang it took you 4 years o 3 years bago niyo pumayag na mag-franchise o kay Derek.
Oo. Si kay oo, kasi
Na, may takot ba kayong masirang friendship niyo sa negosyo?
Oo, kasi nung una siyempre kikilalanin mo rin yung tao. Hindi naman kaagad na-meet ka, yes, eh. So, siguro kailangan i-bi-build mo muna yung friendship, eh. Saka 'di ba?
Pero sige, continue po.
Paano nag-start po ang
Paano
Okey naman, so nung nakita ko na nagtagal kami as friends, nakita ko, "Oh, tatanggapin ko na 'to." So, at least okey kami ngayon kasi parang nasubukan mo na rin siya, eh.
Anong duda niyo dati kay Derek?
Siyempre ang duda mo hindi lahat kasi ng tao na gusto makipag-partner sa'kin umu-oo ko kasi siyempre mahirap din maging partner na metikuloso, kailangan may tiwala sa'yo. Kasi kung inumpisahan ka na parang may doubts, ba't ka pa nag-i-invest sa'kin? Kailangan 'pag nag-invest ka, full trust.
Dahil ba showbiz si Derek at maraming
Partly siyempre kung showbiz yung partner mo iniisip ko din, sabi ko, "Naku mahirap baka ano," 'di ba? So na-develop na mo yung friendship mo, dun mo naman tinanggap.
Pero sir, kailan nag-start yung friendship niyo with showbiz personality?
Ay actually si Aga 10 years sa golf.
Derek, Aga,
Kasi sa golf 4 hours kayo magkasama makikilala mo yung tao, eh.
sa golf.
4 to 5 hours.
Si Derek, sa golf.
Sa golf din.
Si Albert,
Isa, si Albert sa kotse, 'di ba mahilig sa kotse?
si Isabel.
Si Belle kasi, ambassador siya ng isang nagbebenta ng ano, ng kotse, Aston Martin. Dun ko sila nakilala ni Solenn, si Isa, saka siya, dun ko siya nakilala. Tas kinuha niya yung number ko, dun kami nag-usap, gano'n.
So, ang business niyo na po that time, yun na pong ay.
Ice, gusto niya magkaroon ng ice plant.
So si lahat po ito, lahat itong mga nabanggit nyo, si Belle, si Derek, partner.
Oo, partner, partner.
Pero, plant, meron silang planta.
Iba-ibang branch sila. Hindi naman as a whole, part. Kunwari isang ice plant, meron siyang 20%, gano'n.
Ah, pero yung kay Derek, ganun din.
Gano'n din, partly, may part na percentage.
So lilinawin natin, hindi yung buong planta.
Hindi, partner si Derek sa kami magka-partner. So, Mr. Freeze ang nagpapatakbo, investor siya, gano'n.
Pero sino ang may pinakamalaking investment sa kanila?
Ang pinakaano si Belle.
Belle.
Si Belle matagal ko ng partner. Kumbaga si Belle parang mga 8 branches na kami, 8 to 10 mga gano'n.
Ah.
Sir Gerry, anong pinakamagandang success story na na-encounter nyo dun sa throughout your business?
Ako kasi ang gusto kong success story yung parang ako na yung alam mo nagsimula ka sa umpisa, hindi binigay sa'yo ng magulang mo yung pera ta's pinalago mo. Tapos siyempre ang pagnenegosyo with a good vision and mission, magnenegosyo ka ba dahil gusto mo dumami yung pera mo? Hindi, 'di ba? 'Pag sinabi mong gusto ko magnegosyo kasi gusto ko maraming matulungang tao, it follows, eh. Parang good karma. Parang magic na lang yung tinutulungan mo, bumabalik sa'yo.
Sir, mag-feature ba kayo ng mga natulungan nyo dati na tricycle driver?
Ah.
Meron ba
Actually, wala pa kami sa gano'n. Pero meron ako sa YouTube kasi no'n, Mr. Freeze Ice King. Pero dito wala pa kami sa verge. Kami nagfe-feature muna kami, nag-i-interview kami ng mga successful na tao.
Na i-share kung paano sila naging successful.
Ah, wala pa yung from yung small scale.
Wala pa, oo, wala pa. Kasi alam mo yung mga successful na tao, paano ka naging successful? So, tapos ano yung nase-share mo sa pagiging successful mo?
Amen.
Importante kasi alam mo yung negosyante ka, umasenso ka, pero hindi ka madamot.
Mhm.
Actually, even ito, kaya ako natuwa, nabigyan ko sila ng trabaho. Tapos yung people around ALLTV, parang nabigyan mo rin ng ano, di ba? Kaya parang inisip ko, kaya ako pumayag kasi marami makikinabang dun sa show.
Go
Sir, may time element ba 'tong show na ito?
Oo. 26 ano siya, thank you. 26 episodes siya eh. Thank you rin,
Sir, going
Salamat, sir,
congrats ah.
back po.
nag-share kayo ng
Congrats ah.
Sir, going back po, pare-pareho din po ba ng mga percentage ng shares itong mga nabanggit niyo sila
Oh. Ay hindi, mag-iiba, magkakaiba.
20% kay Aga?
Ah, si Aga hindi.
Ano po?
Actually, si ano lang, si Albert, si Derek, saka si Belle, gano'n.
Ah, pero ilang branches ang meron si Belle, di po ba?
Iba-iba. Actually, si Belle, mga I think 8, pero si Derek and Albert, tig-isa lang sila.
Mhm, mhm.
Tig-isang share. Tig-isang ice plant na may percentage of share.
So, papaano po yung dividend nila or something? Sorry,
Ah, wala, every 3 months kasi meron kaming report every month, hinuhulog na lang sa account nila.
Hmm. Mhm.
Gano'n.
If ever po na merong isa pang showbiz personality na hindi niyo na po ka-close, na gusto pong mag-invest sa inyo, papayag po kayo or meron bang gano'n na tinanggihan ninyo?
Depende rin eh. Oo, marami na akong tinanggihan.
Ah, marami na kayong tinanggihan.
Marami na. Kasi basically hindi ko naman kailangan ng investor, di ba? So hindi naman porket kunwari celebrity tatanggapin ko. Tinitingnan ko rin yung background ng tao eh, personality.
Mm.
Kasi minsan, ba't mo gusto mag-invest sa Mr. Freeze? Kaya mo gusto mag-invest kasi gusto ko yung business model mo, marami kang natutulungan.
Yun na. Mhm.
Pag ganon, pumapayag ako.
Ano pong reaction niyo dun sa Flex Fuel na may mga investments na na-scam or something?
Actually, ang hirap mag-comment.
Ito rin
Even si Lucky, kaibigan ko yan eh.
Ah.
Oo, okay si Lucky, mabait na tao yan. Ah, hindi ko rin alam yung story eh. So, hindi ako makapag-comment. Pero as a businessman, sabi ko nga kay Lucky, sabi ko, ang advice ko nga sa kanya noon, sabi ko, kailangan mo talaga ng lawyer dyan. Yun naman ang, di ba pag may demanda ka, kailangan kumuha ka ng magaling na lawyer.
Ah, nakausap niyo po siya?
Pero kayo po ba wala
Ka-text ko, oo.
Ano po yun, naka-text siya bago pumutok yung scam or pumutok na?
No, eto lang lately kasi wala naman akong alam sa story, nag-react, sinabi ko lang kasi ako naniniwala siyempre si Luis mabuting tao yan, eh, hindi naman papasok yan sa ano, hindi natin masabi baka victim din siya, 'di ba?
Nakausap niyo po siya through phone?
Text lang.
Saan po?
Text, Messenger.
Ah, text lang, so may direct
Kayo
Kasi lagi siya nag-aano sa'kin, nagla-like, gano'n, oo.
Ah.
ba, sir, hindi niya kayo inengganyo na mag-invest sa Flex Fuel?
Sa kanya hindi, kasi dati gusto ni Lucky sa Mr. Freeze. Hindi lang kami natuloy kaya nakapag-usap kami before. Pero sa Flex hindi niya ako in-invite, hindi niya
Sir, last question na lang, paki-invite na lang po.
Ay naku, I'd like to invite everyone to watch Negosyo Goals every Sunday at 11 o'clock. Sana panoorin niyo, marami kayong matututunan dun sa show namin na Sana dumami negosyante sa Pilipinas para lahat makapag-employ ng maraming tao.
Thank you, thank you.
Thank you so